Yun guys, advice ko na sa inyo to ha. So, ayun mga kaibigan, sa lahat, kung mahal nyo talaga isang tao, uh, kung mahal nyo talaga mga jowa nyo, hindi na kayo hangad pa na maghanap pa ng iba kasi masasali, masasaktan talaga sa huli. Kaya hanggat maaari na, uh, maaari lang, uh, sila yung ano, sila yung unahin nyo bago yung barkada nyo. Kaya pwede nyo rin iwanan yung barkada nyo, doon na ipalit nyo sa jowa nyo kasi hindi naman sapat na ano na iba yung ay hindi ah, intindihin nyo yung ano, yung kayo lang yung ano, yung dapat is yung uunahin nyo yung jowa nyo lang. Ayun. Kasi kung nakilala yan mga, pero isa rin number one din na ano, kaya, uh, masasandalan mo rin ng mga problema mo is kaibigan mo rin syempre. Sila, nandiyan lang yan sila. Handa kang tulungan, handa handa kang pasiyahin, syempre. Lalo-lalo na yan, isa number one na yan. Sino number one fan mo? O sino yung number one friends mo? Ah, uh, yan, i-comment nyo dito. Ah, uh, may, may shoutout guys sa mga ano dyan, mga papa-advice dyan. So, itong vlog ko for today. Sana eh makatulong sa inyo tong vlog ko na to. Eh, siguro, alam ko sa inyo, eh, nakakaranas din ng ganyang problema. About problema sa jowa, mga kaibigan. Alam ko na yan, mga anong problema nyo, di ba? Siguro, alam ko sa inyo, ganito rin yung problema. Hmm. About the jowa, jowa. Nakakaasa yung mga ganun, priority. Hindi yung, ano, kasi yung barkada, nandyan lang yan. Ah, uh, handa kang tulungan sa lahat ng mga problema, pero andyan sila para tulungan ka. Hindi yung ano, ida-down ka pa nila. Mahirap kasi ganyan. Sa panahon ngayon, uh, kung uh, meron kang kaibigan na ganyan, yung very, very supportive sa'yo, eh, pahalagaan mo, syempre. Huwag mong, uh, ano, itaboy na lang basta-basta yung kaibigan mo. Syempre, alalahanin mo rin sila. Sila yung unang nagpasaya sa'yo bago yung jowa mo. Sila yung una mong uh, naging kaibigan bago mo pa nakilala yung jowa mo, syempre. And kaya hanggat maaari, kung mahal yung jowa nyo, huwag nyo ano, pahalagaan nyo yan. Kasi kung pag, kapag nawalan ng ano yan, kapag nawalan ng gana sa inyo na yan, pag nawalan na ng gana sa inyo yan, at hindi na kayo, nawala na, pa, napagod na yung pagmamahal, napagod sa inyo, at nawala na yung pagmamahal nila sa iyo, nila sa inyo, Ah, uh, asahan nyo, wag na kayong magtaka kung bakit ganun yung nangyari, ha? Kasi kasalanan nyo naman din kung bakit ganun yung nangyari sa nangyari ginawa ng jowa nyo. So, ibig sabihin, eh, ano, huwag kayong gagawa ng ikaka, ano ng jowa nyo, ikaka-overthink ng jowa nyo, kasi kapag ginawa nyo yon, ang mangyayari niyan, wala mangyayari, kundi ayun na lang. Hindi, ano. So, ayun mga kaibigan, sana ay makatulong tong advice ko kahit papaano. So, makatulong sana. Eh, ano lang naman to, parang advice lang naman to. So, sa maikling advice na to, sana makatulong sa inyo. So, hanggang dito na lang. Bye-bye muna. Bye-bye. May shoutout sa inyo guys. So, sa next, sa next ano ko, vlog ko, i-shoutout ko kayo mga kaibigan. So, ayan. So, basta makatulong sa inyo tong advice ko na to. Goods na goods tayo dyan. Hmm. Sige. Bye-bye.